Ang sinanglaw ko po ay pinartneran ko po ng dinakdakan, tapos dinuguang tokong po. Tapos ginawan ko po siya ng promo na bundle. Yung sinanglaw pwede mo pong i-partner sa dinakdakan, 99 pesos lang, may libreng kanin, tapos unlimited juice pa po. Tapos unlimited sabaw, unlimited sebo na rin po. Tapos meron din po akong promo, yung take all, 145 lang siya. May sinanglaw, may dinakdakan, may dinuguang tokong, may libreng kanin, unlimited sabaw, unlimited juice na rin po siya. Binabalik-balikan siya kasi masarap po talaga. Yan. Kasi yung quality ng pagkain, talagang sinure po namin na kapag natikman po nila, babalikan po nila. Yung sinanglaw po namin, marami po kaming servings. Tapos, bumabawi na lang po kami sa quantity kasi naniniwala ako na kapag madami po yung servings, mas marami po yung customer na babalik sa amin. Kaya, inaano ko po siya sa quantity na kahit na konti lang yung tutubuin namin, mas marami po yung taong pupunta sa amin. Doon po kami bumabawi. Mahirap lang po sa umpisa, pero pag nasanay, masaya na siya. Hindi na po siya nakakapagod. Sa una lang. Kasi maraming customers eh. Nakakawala ng stress yung ano. Nakakawala ng pagod yung pag dinadayo ka na, pag maraming tao, tapos malalaman mo, taga ibang lugar, may mga taga Manila. Nakakatanggal ng stress kasi feeling ko nakakapagbigay ako ng happiness sa kanila kapag tinitikman na nila yung sinanglaw, tapos nasatisfied sila. Ganun. Pangalan ko po Alri Antonio, local vlogger po ako dito sa bayan ng Cuyapo. Ako rin po yung may-ari ng sinanglawan dito sa Barangay Bentigan. Nag-start ako 1 month ago lang, kuya. Na-inspired ako sa mga nakikita ko sa social media, yung kay Diwata kasi, di ba, sumikat yung kainan niya na parisan. So ako, nainggit ako. <laughs> Charot. Saka na-inspired ako konti kasi nakita ko kasi kung paano siya nag-start. Tapos sabi ko, try ko rin kasi may mga followers naman na ako, may mga taong naniniwala na sa akin. Tapos yun, sinabi ko kila mama, magnegosyo kami ng sinanglaw kasi yun ang comfort food dito sa bayan namin. Kaya sabi ko, try natin yung sinanglaw, baka mag-click. Tapos gayahin natin yung marketing ng ibang mga nagbebenta ng pagkain. Tapos yun kuya, nag-click po siya. 1 month pa lang po, ang dami pong kumakain dito. Tapos may mga taga ibang lugar na kumakain, may mga taga Pasay, Pampanga, Pangasinan. Dinadayo po talaga yung sinanglawan namin. Simula po nung nag-open ako.
Sinanglaw po is like Ilocano ano po siya. Laman loob po ng baka. Tapos meron po siyang tinatawag namin na pespes. Yung dumi po ng baka na hindi pa po lumalabas, yun po yung ginagamit namin na pampapait. Pero malinis po yun. Tapos ang ano po niya, tinitimplahan po namin ng mga rekado para mas sumarap po siya, para mas maging malinamnam pa po. Ganun. Nilalagyan po namin siya ng dugo ng baka, tapos may laman loob ng baka, tapos may laman din po ng baka, tapos may mga balat ng baka. Halo-halo po yun eh. Tapos may mga sebo rin po. Pag pinagsama-sama mo po yun, doon na po yung sinanglaw na sinasabi nila. Sa mga nanonood po dyan, yan, support nyo po yung aking sinanglawan dito sa Barangay Bentigan, Purok 3. Harap lang po ako ng covered court. Open po kami ng 7 a.m. hanggang alas 8 po ng gabi. Punta na kayo dito. Masarap yung sinanglaw namin.
Anong araw po kayo open, sir?
Everyday po kaming open. Everyday po. Tapos thank you na rin po sa mga dumadayo sa amin, yung mga taga ibang lugar po na kahit sobrang lalayo nyo po, talagang nag-effort po kayo na pumunta dito sa amin. Kaya thank you, thank you so much po, na-appreciate ko po lahat yan.